Magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idolo. Muli tayo nagbabalik. This is reytv Vlog. Uh, andito naman tayo ngayon sa loob ng Green Country Game Farm po mga bossing, mga idolo. So for today's video mga bossing, uh, ngayon na nagkaroon tayo ng uh, time para ipakita po sa inyo yung ating mga broodstag. Uh, yung unahin natin dito mga bossing ay yung Boston. So Uh, meron ako ditong forty heads na Boston. So ito muna yung ipapakita natin at uh, isa-isahin natin para sa araw na ito mga bossing. So kung aabutin natin yung five K at saka yung mga possum ay ipapakita din natin mga bossing, mga idolo. So sa ngayon, uh, ito po yung mga pure uh, broodstag Boston Roundhead na available na andito sa loob ng Green Country Game Farm Batangas po mga bossing, mga idolo. So tara po mga bossing. Uh, magsisimula tayo dito sa isang ito. Uh, ito mga bossing ay isang uh, Boston Roundhead. So ayan po mga bossing. Oh. Ayan, gwapo ang angas. Uh, ito mga bossing ay national na po ito, yung ating Boston Roundhead. So kaya lang medyo hindi kagandahan yung ating uh, panahon dahil medyo makulimlim. So ayan po mga bossing. So unahin natin yung ating mga Boston Roundhead mga bossing. Lipat naman tayo dito sa isa mga bossing. Ayan. Ayan po yung isa nating uh, Boston Roundhead. So isa-isahin natin ito mga bossing para makita nyo kung gaano ka quality yung ating mga uh, broodstag na available na andito sa loob ng Green Country Game Farm. So yung location nito mga bossing ay uh, ano uh, Barangay San Felipe, Sitio Kanluran, Padre Garcia. So, pinaka-landmark dito mga bossing ay Barangay San Felipe, Sitio Kanluran, Padre Garcia. Yun po. So yung pinaka-landmark natin dito, pagdating nyo ng bayan ng Padre Garcia, meron kayong makikita dyan ng uh, magkatabi na uh, McDo at Jollibee. So pagdating nyo ng McDo intersection, uh, kung galing kayo ng Lipa ay kakanan po kayo mga bossing. Ayun. So sundan nyo lang yun, uh, San Miguel Road, pasok kayo ng San Miguel Road, dire-diretso, uh, from McDo, siguro mga three kilometers. Yan, may makita kayong uh, Sitio Kanluran sa kanan at uh, meron nakalagay doon na Green Country Game Farm. So, uh, ano na din, tuloy-tuloy na yon mga bossing. So mayroon din mga sun- signboard at uh, makikita nyo dun mga bossing. Sundan nyo lang yon at uh, makakarating kayo dito sa loob ng Green Country Game Farm. So yun po mga bossing. Ito mga bossing, another pure Boston Roundhead. Ayan po. Gwapo din to. So ayan mga bossing. So shoutout nga pala tayo mga bossing uh, dito sa komento ni Sir uh, Reynante Tapol uh, seven nine two eight. So yun. So yung kanyang uh, concern, uh, yung kanyang komento dito mga bossing, uh, ito lagi problema sa mga nagpost ng mga ito. So ayan, eh, medyo ano natin muna ito. Yung, yung kanyang uh, sinasabi dito mga bossing, ito yung, ito lagi yung problem ng mga nagpost ng mga ito. Bakit kayo at uh, karamihan talaga di sinasabi. So mag-message na lang daw uh, P M direct, hindi katulad sa iba na sinasabi talaga. Thumbs up at uh, kudos ako sa mga uh, ganyan. So yun, uh, Sir Ray, uh, Sir Ray uh, Nanti, Ray Nanti Tapul. So sir, uh, sa mga ganyang bagay, uh, although uh, siguro bago mo lang nakita yung mga vlog ko, yung video, uh, kaya nagkomento ka ng ganyan. So naintindihan ko yan na uh, sir, ang iyong concern. Uh, doon sa mga uh, upload ko yung mga una kong video, sinasabi, actually sinasabi ko din yung mga presyo na uh, mga presyo, uh, kung magkano yung presyo ng mga broodstag at uh, yung mga available dito ng mga pulit, kung magkano yung bawat presyo nun. Kaya lang sir, sa ngayon hindi ko na yan sinasabi uh, sa mga vlog ko dahil uh, dyan po ako nagka-problema uh, sa aking uh, mga vlog. So meron nang nag-report sa akin dahil uh, hindi nila nagugustuhan yung mga uh, although pabor dun sa mga ibang tao na binibigyan natin ng uh, impormasyon, pero sa ibang tao ay nakakasira po tayo ng kanila ding uh, negosyo. Dahil uh, iniiwasan ko na po yan dahil gawa ng meron na nag-buy uh, and sell ng mga tao na kumukuha din dito. So mas minabuti ko na eh, respeto na din yung kanilang uh, negosyo mga bossing. Kaya isa yan sa mga rason na hindi ko na binabanggit yung mga presyo ng ating uh, bawat manok dito. So actually, uh, pag nag-message kayo sa akin ay sinasagot ko naman yung uh, inyong mga katanungan about dito sa mga manok kung magkano yung presyo. So that's why hindi ko na sinasabi yung mga presyo dito. So yung uh, karamihan dito sa atin, uh, karamihan dito sa mga uh, buyer ay alam na po nila yung uh, presyohan dito ng mga manok. Pero doon sa mga baguhan, katulad mo nga si, uh, si Renante na sinasabi mo niyan, uh, balikan mo yung mga old video ko na na-upload. Doon sir, ma makikita mo dyan yung aking mga uh, sinasabi na nilalagay ko yung mga presyo at sinasabi ko yung mga presyo. Kaya lang sa mga latest na ngayon, uh, hindi ko na yan sinasabi sir dahil uh, nagka-problema ako dyan. So isa yan sa mga rason kung bakit uh, hindi tayo nakapag-update dito. Uh, siguro mga almost three months na hindi tayo nakapag-upload dito sa aking YouTube channel. Gawa ng na, na-report yung ating account tungkol dyan mga bossing. So yun ang isa sa mga rason kung bakit hindi ko na sinasabi yung mga presyo kung magkano dito. So pero kung gusto nyo malaman yung mga presyo nandito, bibigyan ko kayo ng mga price list. So meron, meron si Boss Martin na binigay sa amin na price list. Uh, yun ang ibibigay ko sa inyo. So, kung magtatanong kayo, pero kung sample lang na itatanong nyo sa akin magkano yung presyo at uh, hindi nyo na need yung price list, eh, ibibigyan ko kayo. Uh, yun lamang po si uh, Sir Renante at uh, sana ay nalinawagan ka na sa aking uh, kung bakit hindi ko ginagawa yung uh, katulad ng sinasabi mo na binabanggit yung presyo. So yun po yung dahilan ko kung bakit hindi ko po binabanggit yung presyo ng mga manok dito. So anyway, balik tayo dito sa ating uh, main topic, yung ating mga broodstag ng mga Boston. So, so ito mga bossing, another pure Boston Roundhead. So siguro mga bossing, pipiliin ko na lang dito yung ipapakita ko dahil uh, uh, kung ipapakita natin isa-isa dito, uh, magtatagal tayo at aabutin tayo siguro ng isang oras o dalawang oras. Ayan po mga bossing. So pipiliin ko na lang yung ipapakita ko dito mga boss idol. So ito mga available ito ngayon ng mga Boston Roundhead. Ayan. So sa babae nito mga bossing, ay na-upload ko na ito yung mga pulit na available nandito sa loob ng Green Country bossing. Oh. Ayan, gwapo din ito. Uh, Boston Roundhead, available po ito. Ay mga boss, oh, gwapo din oh. Ayan. National banded na ito mga bossing. Gwapong manok to. Kaya medyo maila pa. Ayan. So ito mga bossing, ay isang Boston Roundhead din eh. Uh, meron siyang white strap. Gwapong manok to mga bossing oh. Meron ng white strap oh. Ayan.
Gwapo. So ilan lang ito mga bossing ay ipapakita natin dito at uh, hindi natin kakayanin na ipakita lahat. So papiliin lang natin dito yung mga ipapakita natin. So, pero marami ito mga bossing. Nasa forty heads po yung ating Boston Roundhead na nandito. Ngayon na dumating sa akin dito mga bossing. So ito pa yung isa. Uh, maya maya pakain na tayo mga bossing. So medyo bilis-bilisan lang natin ito ng konti na may meron lang tayong ipapakita sa inyo mga bossing. Ito isang maganda din to. Ah, ayan. Ayan po mga boss. Yung ating Boston Roundhead broodstag. Ayan po mga bossing. Gwapo din to. Ayan po mga bossing. So lipat tayo dito. Eh, pero ito, ito yung pinakagusto ko dito mga bossing. Solid to. Kaya lang medyo uh, bata-bata pa ito ng konti. <clears throat> Ito siya oh. Yung mailap mga bossing. Pero gwapong manok ito pag na pumorma. Kaya lang paglalapitan natin siya, medyo ano siya, mailap. National banded po ito mga bossing ha. National banded. Pero gwapong manok to. Kaya lang mailap pa eh. Ah, meron pala ako ditong meron ako ditong straight comb mga bossing na available. Ah, dalawang piraso ito. Boston Roundhead. So hanapin natin yun kung saan nakalagay yun. Gwapong manok yun mga bossing. Bossing oh, yung straight comb natin. Boston din ito. Ayan. Ayan, ayan. Ayan mga bossing. Ayan, gwapo. Gwapong manok ito mga bossing. Straight comb uh, Boston. So, dalawa. Hanapin natin yung isa kung saan nakalagay. Gwapo to. So, hanapin natin yung isa, kapatid nito, kung saan nakalagay. Gwapong manok. Okay. So, hanapin natin yung isa nito kung saan nakalagay mga bossing. Mga, mga bossing ay pikum. Gwapo din. Ayan.
Gwapong manok din. Ang dami pa ito mga boss. Kaya lang, gwapo din ito mga bossing. Oh, merong konting white strap dun sa kanyang buntot oh. Gwapong manok din to. Pormahin natin ng konti ito para makita nyo mga boss idol. Ayan. Gwapong manok. So hanapin natin yung isang straight comb na lang mga bossing kung saan ko yun uh, nilagay. Hanapin natin yun. Ito pala siya oh. Ito yung isang straight comb natin na Boston Roundhead. Ito gwapo din ito mga bossing. Tindig pa lang nito. Ayan siya oh. Yun. Mas gwapo ito kumpara dun sa isa. Angas. Astig nito. Ayun oh. Ayun. So dalawang piraso lang ito mga bossing. Straight comb lahat. Ayan. So yun, uh, hanggang dito na lang po yung ating video mga bossing. Uh, and the other day, uh, yung ipapakita naman natin yung mga possum natin at uh, available natin ng mga five K nandito sa loob ng Green Country Game Farm. So yung lahat ng yung nasa video na ito mga bossing na, na naipakita ko sa inyo ay mga Boston Roundhead po ito lahat mga bossing ha. Walang halong pong ibang bloodline. So yun lamang po mga bossing at uh, magandang araw po sa inyong lahat at uh, tayo po ay may magpapakain pa ng ating mga alagang manok. So yun lamang po mga bossing at uh, magandang araw po sa lahat mga bossing mga idolo.